<laughs> Sa totoo lang po, wala na po sa itsura ngayon yung masamang tao. Mas nakakatakot pa yung mga taong kagalang-galang ang suot. Tapos na po yung bansa natin ng nag-e-elect ng mga, uy, mabait yan, mabait yan. Kaya wala nangyayari sa atin eh. Mabait lang yung humahawak pero tinuturuan ng mga masasamang tao. Kaya yung pera natin wala na pupuntahan. Dati kasabay natin yung Japan, yung Singapore, ngayon nasan tayo? Sa yaman ng Pilipinas, dapat naka-aircon ngayon, ang init. Feeling ko, ang lapit natin sa impyerno eh. Ang daming demonyo sa TV. Ngayon, lately, nag-usap kami ng asawa ko. Nanonood, makikita mo sa Instagram, sa Facebook, grabe yung kinakalat nila. Pinuputulan nila yung mga interview para magmukhang masama si Digong. Nakakatawa. Feeling ko, nabobobohan. Sorry, pero nabobobohan ako sa mga taong maniniwala sa ganun. Di ba? Ako po, nandito po ako, wala po itong bayad. Nagpahinga po ang banda namin. Ayaw muna namin kumanta. Kaya sinabi ko, sorry, hindi ako pwede kumanta kasi usapan namin, hindi ako kakanta. Pero ayoko rin palampasin yung pagkakataon na magsalita dito. Ako, hindi po ako perpektong tao. Marami rin akong kalokohan. Pero sinasabi na iba, pag si Digong ang naupo, drastic change. Feeling ko, yun kasi ang kailangan talaga ng Pilipinas. Yun talaga ang kailangan. Sa totoo lang po, kaya ako nagkasalita dito kasi gusto ko siya maging presidente natin, pati si Vice, si Alan Cayetano, kasi naniniwala ako sa kanilang dalawa, naniniwala talaga ako. At hindi ito para sa akin, ginagawa ko po ito para sa anak ko. Kasi gusto ko lumaki yung mga anak ko na swerte na pwede silang maglakad sa kalye na hindi, wala silang kinakatakutan. Yung mga jacuzzi sa kulungan, nang inano yun? Nung pinapasok nila yung jacuzzi sa kulungan, sabihin ng bantay, ano yan? Kanin po. Ah, sige. Parang nila hindi nalaman yun. Pag nanood ka talaga ng mga debate, nakakatawa talaga yung iba eh, nabububuhan talaga. Pero makikita mo, kitang-kita mo si Digong, totoo lang sinasabi niya eh. Yun lang naman yung kailangan natin eh. Tsaka yung, wala nang takot yung mga kriminal ngayon. Malamang pag naupo si Digong, maraming alis ng bansa. Mas maganda, umalis na yung mga masasamang tao na yan, hindi natin sila kailangan. Feeling ko panahon na ng Pilipinas para umunlad ulit. Kaya po ako nakikiusap sa inyo, ako nandito ako hindi para sa sarili ko. Iniisip ko yung mga anak ko. Kayo rin po sana isipin niyo yung mga anak niyo. Isipin natin yung mga bata para magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan ng Pilipinas na masarap mabuhay at maunlad. Hindi yung Pilipinas ngayon na Tamang daan, tuwid na daan. <laughs> Ang labo, nagluto nga ng drugs sa kulungan eh. Nagba-brown out yung airport, sabi malas daw. Bakit, di ba? Sorry po ha, sorry. Napo-frustrate lang ako, pero kaya ito ginagawa ko sa, marami nagsabi sa akin na huwag kang pumasok dyan, delikado yan. Nisip ko, bahala na para sa mga anak ko. Baka kahit maliit na parte ng magawa ko, makatulong para sa magandang kinabukasan ng mangyayari ng anak ko.
Mabuhay si Jay!
Mabuhay po si Digong. Ako naniniwala ako sa kanya. Kung kailangan ng higpitan ng Pilipinas, it's about time para bumalik yung magandang Pilipinas at safe na Pilipinas. Umalis na yung masasamang tao dito. Hindi na natin sila kailangan yung mga magnanakaw. Sana mamatay na sila lahat. <laughs> Maraming salamat po. Vote for Digong tsaka si Alan Cayetano. Salamat. Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay si Mayor Duterte. Thank you very much. Duterte! Duterte! Duterte!
And ang here's our last song. Kung meron po kayo mga kamag-anak po sa Iloilo, ayan po, sa Bacolod at Aklan, next week po andun kami. Okay! May mga t-shirt pa ba? O sige, pamigay na po natin. Duterte! Cinemotion! Barangay Cinemotion Film! Sahad! Alright! You ready? 1, 2, 3!
Mabuhay po si Digong. Ako naniniwala ako sa kanya. Kung kailangan ng higpitan ng Pilipinas, it's about time para bumalik yung magandang Pilipinas at safe na Pilipinas. Umalis na yung masasamang tao dito. Hindi na natin sila kailangan yung mga magnanakaw. Sana mamatay na sila lahat. <laughs> Maraming salamat po. Vote for Digong tsaka si Alan Cayetano. Salamat. Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay si Mayor Duterte. Thank you very much. Duterte! Duterte! Duterte!
And ang here's our last song. Kung meron po kayo mga kamag-anak po sa Iloilo, ayan po, sa Bacolod at Aklan, next week po andun kami. Okay! May mga t-shirt pa ba? O sige.
<laughs> Sa totoo lang po, wala na po sa itsura ngayon yung masamang tao. Mas nakakatakot pa yung mga taong kagalang-galang ang suot.
Tapos na po yung bansa natin ng nag-e-elect ng mga, uy, mabait yan, mabait yan. Kaya wala nangyayari sa atin eh. Mabait lang yung humahawak pero tinuturuan ng mga masasamang tao. Kaya yung pera natin wala na pupuntahan. Dati kasabay natin yung Japan, yung Singapore, ngayon nasan tayo? Sa yaman ng Pilipinas, dapat naka-aircon ngayon, ang init. Feeling ko, ang lapit natin sa impyerno eh. Ang daming demonyo sa TV. Ngayon, lately, nag-usap kami ng asawa ko. Nanonood, makikita mo sa Instagram, sa Facebook, grabe yung kinakalat nila. Pinuputulan nila. At hindi ito para sa akin, ginagawa ko po ito para sa anak ko. Kasi gusto ko lumaki yung mga anak ko na swerte na pwede silang maglakad sa kalye na hindi, wala silang kinakatakutan. Yung mga jacuzzi sa kulungan, nang ano yun? Nung pinapasok nila yung jacuzzi sa kulungan, sabihin ng bantay, ano yan? Kanin po. Ah, sige. Parang nila hindi nalaman yun. Pag nanood ka talaga ng mga debate, nakakatawa talaga yung iba eh, nabububuhan talaga. Pero makikita mo, kitang-kita mo, si Digong, totoo lang sinasabi niya eh. Yun lang naman yung kailangan natin eh. Tsaka yung, wala nang takot yung mga kriminal ngayon. Malamang pag naupo si Digong, maraming alis ng bansa. Mas maganda, umalis na yung mga masasamang tao na yan, hindi natin sila kailangan. Yung mga interview para magmukhang masama si Digong. Nakakatawa. Feeling, nabububuhan. Sorry, pero nabububuhan ako sa mga taong maniniwala sa ganun. Di ba? Ako po, nandito po ako, wala po itong bayad. Nagpahinga po ang banda namin. Ayaw muna namin kumanta. Kaya sinabi ko, sorry, hindi ako pwede kumanta kasi usapan namin, hindi ako kakanta. Pero ayoko rin palampasin yung pagkakataon na magsalita dito. Ako, hindi po ako perpektong tao. Marami rin akong kalokohan. Pero sinasabi ng iba, pag si Digong ang naupo, drastic change. Feeling ko, yun kasi ang kailangan talaga ng Pilipinas. Yun talaga ang kailangan. Sa totoo lang po, kaya ako nagkasalita dito kasi gusto ko siya maging presidente natin, pati si Vice, si Alan Cayetano, kasi naniniwala ako sa kanilang dalawa, naniniwala talaga ako. Feeling ko panahon na ng Pilipinas para umunlad ulit. Kaya po ako nakikiusap sa inyo, ako nandito ako hindi para sa sarili ko. Iniisip ko yung mga anak ko. Kayo rin po sana isipin niyo yung mga anak niyo. Isipin natin yung mga bata para magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan ng Pilipinas na masarap mabuhay at maunlad. Hindi yung Pilipinas ngayon na tamang daan, tuwid na daan. <laughs> Ang labo, nagluto nga ng drugs sa kulungan eh. Nagpa-brown out yung airport, sabi malas daw. Bakit, di ba? Sorry po ha, sorry. Napo-frustrate lang ako, pero kaya ito ginagawa ko sa, marami nagsabi sa akin na huwag kang pumasok dyan, delikado yan. Nisip ko, bahala na para sa mga anak ko. Baka kahit maliit na parte ng magawa ko, makatulong para sa magandang kinabukasan ng mangyayari ng anak ko.
Mabuhay si Jay!